Yan po mga kalingap, nakabili tayo ng uh, tatlo. Tatlong sako, ano? Bali seventy-five kilos. At mayroon kasamang uh, biscuit, saka ito, mga yan, tawag dito, kape na fifteen piraso, ano? Tapos fifteen piraso ring uh, one half sugar. Ayan. Bali, atin po natin ito ng uh, taga five kilos. So, makakakuha tayo dyan ng fifteen kilos. Ah, fifteen na, uh, na bags. Okay, bago yan ay uh, ipapa-check up muna natin yung ating motor kasi mag-scout tayo. Kasi may problema yung ating motor. May lumalabas na, ayan, yung kulay dilaw na indicator na ilaw. So maraming maraming salamat kay uh, Sis Pia Payne ng uh, Melbourne. Thank you, thank you, uh, Sis Pia. At uh, mabuhay tayong lahat. God bless po sa inyo dyan sa ibang bansa. Ingat-ingat tayo dyan. Okay, tara. Pa-check up po natin yung ating uh, motor. Yung uh, problema ng ating motor, ano? Ito, yun, oh, mapapansin nyo yung dilaw dito. Dilaw ba? Orange pala. Ayan, oh. Dapat yan, uh, seconds po, uh, mamamatay po yan. Ayan po, maintain na po na hindi namamatay. Kaya kailangan natin ipa-check up. Baka magka-problema tayo pa sa ating paglalakbay. Ayan, oh, di pa namamatay. Dito na tayo sa paggawaan. Ayan, oh. Oh, ito mga mechanic. <laughs> Okay lang? Okay, thank you. Papa-repair natin.
Kuha ko lang yung ano, yung
Okay, yan, oh. Di mamamatay, no? Hmm.
yung scanner namin nandun pa kami.
Ah.
Sir? Yung yung bago ng
Uh,
Asa nga na tayo?
Hmm.
Ang uh, ang pula.
Ang pula.
Yun, namatay na.
Wala na.
Si Idol COCOMARTY.
Oo.
Yan.
<laughs>
Dinala niya dito yung motor niya.
Uh, shout out.
<laughs>
Hmm. Oo, talagang mahirap na.
Wala dyan si Choi.
Panigurado. Baka magbigay uh, pa ng ibang diferensya, no?
<laughs> Wala rin siya.
Hmm. Eh.
Ang ano na kayo, siyempre, maano, may iba ka rin ba kayo?
Oo.
Laki ng kailaw.
Yun nga. Thank you, bro. <laughs> mm. Uh. Magre-repack tayo ngayon. Pang uh, unahin muna natin itong uh, isang sako muna. Para hindi tayo masyadong mabigatan. At mag-scout pa rin tayo. Eh, hanap tayo ng mga totoong nangangailangan dito sa ating uh, nasasakupang lugar. At saka sa malayo din, no? Sabi mo dyan, Mingming. Hindi magtatatay. Eh, good, pagkain niya ng truck. Okay, so. Okay, so yan muna ang ating uh, nirepack. Isang uh, sako.
Na bigas na may kasamang ito. So tayo po ay uh, maglalakad ngayon. O magmumotor pala. At yun nga pala, no, naayos na yung ating uh, motor. Buti na lang po ay uh, minor ang ating uh, minor ang naging uh, problema. Minor ang uh, problema dahil yun lang po ano, na-reset. Ate, uh, ilan yung anak niyo, te? Ay, ano pala pangalan niyo?
Grace, Felicia.
Grace. Uh, yan, anak niyo?
Mm. Anak ko ano, tatlo.
Tatlo. Uh, kumusta po si Mister? Nasaan po si Mister?
Ay, naghiwalay na kami, wala na.
Oh, tagal na.
Tagal na.
Taon na.
Mm.
Oh, kumusta po, te? So, anong kinabubuhay niyo dito, te?
Ay, wala.
Wala.
Minsan, nagbibigay lang ang mama ko ng bigas.
Mm.
Mm.
So, ito, bahang-baha talaga to, no? Nung nakaraang bagyo, no?
Baha po, pasukin hanggang bahay. Kabila, yung kabila po, abot din yan.
Oh,
Kabilang bahay na yun.
grabe. Kasi ito, talagang apaw itong tubig na to. Yan. Buti meron kayong dito, tubig. Oh. Ah, ito na, kwan, ah, uh, tawag tawag dito? Water District? Hmm. Water District ba to? Hindi.
Sa barangay.
Ah, sa barangay, oh. Pwede, ano? Pwede rin ako magpakabit, no? Abot siguro nga doon. <laughs> Ah, subukan ko nga. Pagpan. No? Hindi lang, titignan ko lang dito, te, ah.
Yan, sa likod, punta ka para makita mo kung saan nagdaan ang baha.
Hmm. Oh, dito. Oh, grabe. Alam, may bahay pa pala dito. Hmm. Ayan. Hmm, ito talaga. Ito yung bahay. Mm-hmm. Ate, bahay niyo to? Oh. Okay, ang ganda ng bahay niyo. Ang ganda ng pwesto. Kaya lang, bambaba talaga, di. Oh. Nasaan yung ibang anak niyo, te?
Ay, nagpa-apply yung isa sa bayan, college na kasi.
Oh, ayos, oh. Ano kinukuha?
Ano, hospital management.
Hmm, galing.
College na.
Bakit sino nagpapaaral?
Ako din, kaya lang wala nga ako pinag-iisa.
<laughs> Oh,
<laughs>
oh, so dito kayo nagluluto?
Yan, ang lutuan namin mamaya ilipat ng hangin, ang dingding.
Hmm.
Mamaya, ibalik din.
Balik din. <laughs> Ganun talaga, ano?
Ay, hirap.
Okay. So, yan, wala pa, di pa nag-aaral.
Hindi, dalawang taon pa lang kaya stop muna trabaho.
Ah, uh, taon. Hmm. Okay, may ibibigay ako ha, kukunin ko lang.
Ito, te.
Thank you po.
Pagpasensya nyo na. Oo. Ayan, pasalamat ako kay Juan.
Salamat.
Yung ating nag-sponsor, si Sis Pia Payne o Ma'am Pia Payne.
Wow, thank you po.
Uh,
Salamat. Ano sabihin mo?
oh, salamat.
Sabihin mo, thank you.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayan po si ate, ano, uh, ay, hiwalay na rin po sa kanyang uh, mister. Yan, ang hirap ano, pag naghihiwalay, no? Mm-hmm. Buti at may bahay ka.
Oh, ay, at sinikapan ko talaga na magawa ng bahay kasi habang may trabaho pa ako noon.
Oo. Uh, anong trabaho niyo dati?
Nagabantay din ng bata sa maestra.
Oh, okay.
Hindi naman kalakihan ang sahod, at least napaayos ko naman ang bahay ko.
Oo. Mm-hmm. Oh, sige te ha. Salamat, salamat. Din.
Salamat.
Okay. Bye-bye tayo.
Bye-bye.
Magandang hapon, te. Ah, ito pala yung bahay nyo. Kumusta naman dito, dito te? Parang binaha din, no?
Baha talaga.
Ba talaga? Inabot ba kayo? Inabot ba ang nito? Sahig?
Malapit inabot.
Oh, grabe. Ayan, di pa tapos yung bahay ni ate. Yan. Kumusta po, te? Kumusta po yung kwan? Hanap buhay? Kumusta po ang buhay?
Okay lang din.
Okay lang din. Oh, buti naman. Mahirap yung hindi okay, no? <laughs> Oo.
Okay lang din kahit na ano.
Oh. Kahit mahirap ang buhay, basta, ayan, lumalaban ng patas, no?
Kahit na mahirap ang buhay, eh, okay, okay lang din.
Oo. Ay, may mga alaga sila dito. Kailan pa na tayo itong bahay niyo? Parang kailan lang, ano?
Mga ano po, wala pa kami isang buwan dito.
Wala pa isang buwan. Ah, ano to sa inyo na itong lupa?
Hindi.
Hindi. Nakitirik lang, gano'n?
Maki, ano lang.
Oo. Okay. Oh, grabe rin pala baha dito, ano? Hanggang saan ang tubig dito, no, man? Sisagan ng baha dyan.
Hanggang dito yan. May side.
Oo, oh, muntik-muntikan na pala. At least nakatulog pa kayo, no? <laughs> At least hindi pa inabot yung pinakasahig. O katre. Okay, sige tayo, no? May kukunin tayo.
Tanggapin niyo ako.
Uh, from uh, uh, Melbourne, Australia yata to. <laughs> Oh, ayuda natin.
Salamat.
Uh, ay, ay, mahangin talaga, oh. Oh, pakikuha na lang po natin, no?
Salamat.
Yung, ano, uh, limang kilong bigas. Tsaka may kape, may asukal, saka tatlong biskwit.
Salamat.
Ayan. Pasalamat tayo kay uh, pangalan niya, si uh, Pia Payne, Ma'am Pia Payne.
Salamat po.
Uh, kumusta pala? Anong trabaho ni Mister?
Ano po siya? Maintenance po ng daluyan.
Ah, maintenance ng dalawa yun. Okay. So yan, anak mo.
Opo.
Oh. <laughs> Ayan, sana po matapos na yung bahay mo. Oo, mahirap yung ganito, no?
Kaya nga.
Oo. O, sige, ala.
Sige.
Okay. Ingat-ingat tayo kasi may, may parating na naman na bagyo. Hmm. Sana mala, makatulong ng malaki yan, ano? Okay, dito tayo naman na tayo. Dito sa tabing kalsada pa rin, no? Yun yung ating uh, sakyan, no?
Medyo malayo-layo na po to. Yan, welcome to Puerto Princesa, eh, Barangay Cabayugan pa rin, no? Boundary. Yan. So dito si nanay, nakita natin na nagtatahi. Magandang hapon po.
Naman po.
Mm-hmm. Ayos ah. Kumusta kayo, Nay?
Ganito na ang gawa ko.
Mm, anong ginagawa niyo, Nay, Dan?
Banig po.
Oh, parang magandang higaan niya na. Ano na, binibinta niyo?
Pangsarili lang po.
Ah, pansarili.
Opo.
Mm. So, ano pangalan niyo pala, Nay?
Lucinda Ganancial po.
Ganancial. Ah, dito na talaga kayo nakatira?
Opo. Isang katutubong Tagbanwa po.
Oh, okay. Katutubo Tagbanwa. Oh. So, ilang taon na kayo, Nay?
sixty-seven po.
sixty-seven, no? Malakas pa.
Opo.
So, ilan yung anak nyo? Parang...
Ang anak ko po lima.
Oh.
Kaya lang kalat kay kanya-kanyang lugar na napangasawahan.
Oh.
Doon na po sila.
So, ito yung bahay nyo?
Ito na po ang bahay ng anak ko.
Hmm, anak nyo. Saan bahay nyo dati?
Doon sa kabila po.
Ah, saan pwede makita?
Yung pinag pinagturo ko sa iyo.
Oo. Bahay nyo?
Opo.
Hmm. Tingnan natin yung bahay ni nanay. Yung maganda yung kanya, malinis, oh.
Dito po.
Hmm. Tignan natin yung bahay na sasabi niya na... Eh, yan ba bahay nyo?
Opo.
Dati?
Ito, bahay-bahay po.
Oh, oh na, ay, natumba?
Na tangay na natumba, naglipad na ng hangin. Kasi ang mga ano niya, ate, yung mga ano lang, yung mga ganyan.
Oh. Ah, trapal-trapal.
Opo.
Ah, buti at nandito na ako sa anak mo.
Opo, kinuha ko ng anak ko.
Nakipisan. Oh, may asawa na rin to, sa anak nyo.
Opo.
Oh. Nasaan sila ngayon?
Doon sa kapitbahay na nakuha ng anak na bunso.
Ah, okay na yan. Oh. Ako nga pala si Kwan. COCOMARTY.
Sino po?
COCOMARTY.
Ah.
<laughs> Okay na ya. At may ibibigay ako sa inyo.
Opo.
Oh.
Salamat po.
Okay. Uh, pang-ayuda. Tunay. Ayan. Mm-hmm.
Maraming maraming salamat po. Kawan ka ng Panginoon.
Uh, wala po ano man ma, nanay, ano, uh, si Kwan, uh, pagpasalamat ko kay uh, Ma'am Pia Payne, Sis Pia Payne.
Opo, maraming maraming po. Salamat.
Pia Payne.
Piaping, Ma'am Piaping.
Payne. Payne. <laughs> Opo, ayan. Uh, so, maraming maraming salamat din na ya. At ingat-ingat tayo.
Po.
Uh, may bagyo pa naman na parating, no?
Yan, yan na nga, takot na po kami dito kasi ang mga kahoy niyan, matutumba na.
Oo, yan. Pag yung bumagsak, ano? Oo.
Natutumba na.
O, yun nga. Lalo't mag, uh, mag-slide.
Pwede rin natutumba kasi
Bawal na rin.
Oh, matibay pa. Oh, yan. So, so si nanay pala isang uh, katutubong Magbanua. Mag Tagbanwa.
Bangla po.
Oh, Tagbanwa. Okay, sila po ang uh, original dito, no? Kayo mga original dito sa Puerto Princesa o Palawan. Oh, sige na, ya.
Opo.
Oh, okay.
Maraming maraming salamat po.
Okay. Ayan, wala pala silang kuryente dito, no? Wala- Di pa naabot ng dito, solar, no?
Hindi pa po.
Ah, sarili niyo lang solar. Oh, maliliit na kwan, ilo, yan, oh.
Alin, yan.
Oh, yan.
Pinabigay lang yan po yan ng kapatid ko sa akin.
Ah, okay. Okay na, eh.
Opo, sige.